Nakatutok kami twenty-four oras.
Magandang hapon po. Nabisto ang isang lalaking nagpakilalang Deputy Executive Secretary for Legal Affairs ng Office of the President, pero hindi pala siya konektado sa Malacañang.
Arestado ang suspect sa panloloko na matagal nang minamanmanan ng N B I. Nakatutok si John Consulta, exclusive.
Tayo dito kasi nasa Office of the President siya. Tata, Hawaii. Hawaii. Todo kaway pa sa mahigit isandaang leader ng I P o Indigenous Peoples. Sa convention sa Nueva Vizcaya, ang lalaking ito na nagpapakilalang opisyal ng Malacañang. Ang di niya alam, nakakalat na pala sa venue ang mga tauhan ng N B I Bayombong at N B I Special Task Force. Nang kausapin siya sa isang bahagi ng venue at makumpirma ang kanilang impormasyon, doon na isinagawa ng N B I ang pag-aresto.
Usurpation of authority. Sumama, sumama na lang kayo sa amin. Meron kaming nakuha ano, uh, sa kanyang table. Yung designation mismo nakalagay, ano, Head Deputy Executive Secretary for Legal Affairs, Office of the President. Nag-issue ang, ang Executive Secretary uh, Office of the President ng negative certification that uh, yung tao na subject natin is not related or connected to any office of the President.
Ayon sa N B I, matagal na raw nagpapakilalang taga Malacañang ang suspect sa kanyang mga sulat at itinutulak na proyekto.
I-review daw niya yung requirements. Siya ang magpapasa mismo dun sa Office of the President. Ang violation niya is under these circumstances is yung Article uh, one seven seven sa Revised Penal Code, which is yung usurpation of authority.
Sinisikap pa namin makuha ang panig ng suspect na nakakulong na sa N B I Detention Facility sa Bilibid. Nagpadala na rin kami ng mensahe sa Malacañang para sa reaksyon nila kaugnay nito. Hinihintay pa namin ang kanilang tugon. Para sa G M A Integrated News, John Consulta, nakatutok twenty-four oras.
Mahigit labing limang libong baboy ang pinatay dahil sa African Swine Fever sa Lobo, Batangas. Tinutugunan naman daw ang sitwasyon sa tulong ng bakunahan at pagpaparami ng mga baboy. Pero kung kulangin daw sa supply, tinitingnan din ang pag-aangkat. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Kung bibili ka ng karneng baboy ngayon, nasa two hundred sixty pesos ang pinakamababang presyo ng kilo ng kasim at three hundred pesos ang pinakamurang liempo sa ilang pamilihan, batay sa pinakahuling price monitoring ng Department of Agriculture. Ayon sa National Federation of Hog Farmers Incorporated, bumaba ang presyo ng baboy dahil nagpanik magbenta ang mga magbababoy sa mga lugar na naapektuhan ng African Swine Fever. Ngayong umabot na sa four hundred fifty-eight na mga barangay ang tinamaan ng A S F sa bansa, sasapat kaya ang supply ng baboy lalo't ber months na simula bukas. Panahon kung kailan uso ulit ang mga handaang may lechon, barbecue, menudo at iba pang putahe. Tiwala pa naman ng mga hog raisers na tataas ang demand.
So may disposable income, medyo kakain na sila sa mga restaurants ulit, kasama yung mga pamilya. So all this will create, no, uh, higher demand. At uh, naturally, pag uh, bumaba ang supply, ayun, tataas ulit yung presyo.
Sa dalawampu't anim na barangay sa Lobo, Batangas, halimbawa, may kaso ng A S F sa dalawampu't isang barangay, karamihan sa mga tinamaan mga backyard farms.
Uh, around fifteen thousand two hundred twelve na po yung mortalities. Ito po yung may recorded kami na namatay na po, na depopulate, na baon. Hindi pa po kasama dito yung mga hindi na po na-report sa amin, nagkanya-kanya na po ng pagbabaon yung mga farmers natin.
Ayon sa D A, bukod sa nagsimula ng controlled vaccination, patuloy ang repopulation sa iba't ibang lugar sa bansa. Maaari ring mag-import kung kinakailangan. Nagbabalangkas na rin ng bagong polisiya ang ahensya para payagang makalabas sa mga baboy mula sa mga red zone patungo sa ibang lugar kung wala namang sakit.
Hihintay lang natin yung pag-issue nitong nasabing guidelines para uh, masigurado natin na yung mga A S F free na baboy ay makarating sa mga pamilya, sa slaughterhouses, at uh, hindi hintayin maapektuhan ng A S F doon sa mga red zone.
Ayon sa pork retailer na si Melinda, makatutulong ito para masiguro ang supply ng baboy sa mga pamilihan.
Basta good ang baboy, yung A S F free, wala lang sakit, okay naman yun. Kasi may mga permit naman kami. Sana nga hindi kami mawala ng paninda. Kasi, kasi ito nang ano namin, hanap buhay eh.
Payo ng Department of Agriculture sa mga mamimili, hanapin ang tatak ng pagkakasuri ng N M I S tulad nito. Ibig niyan sabihin, dekalidad at ligtas ang karneng inyong kakainin. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four Oras.
Mga kapuso, may inaasahang dagdag singil sa presyo ng petrolyo sa pagpasok ng ber months. Sa tansya ng kumpanyang Unioil, thirty hanggang fifty centavos ang posibleng itaas ng kada litro ng gasolina. Posible walang paggalaw hanggang twenty centavos naman ang price hike sa diesel. Ayon sa Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, ang inaasahang oil price hike ay dulot ng lumalalang tensyon sa politika at biglaang pagtigil ng produksyon at export ng langis sa Libya. Nag-anunsyo naman ang Petron ng taas presyo sa L P G. fifty-five centavos kada kilo, epektibo mamayang hating gabi.
Tinupok ng nagngangalit na apoy ang isang bahay sa Bautista, Pangasinan.
Ayon sa may-ari, natutulog siya kasama ang dalawang anak ng sumiklab ang sunog. Tumalon sila sa bintana para makaligtas.
Tatlong bodega at limang sasakyan ang nadamay. Problema sa electrical wirings ang nakikitang posibleng dahilan ng B F P sa sunog na umabot sa tatlong milyong piso ang danyos.
August sixteen nang magsimula magkaroon ng mga sintomas ng Mpox ang isang lalaking trenta'y siyete anyos mula Quezon City. Makalipas ang anim na araw, inadmit na siya sa ospital. Saka kinuhanan ng specimen na dinala sa R I T M para itest. August twenty-six, lumabas ang resulta. Siya ang unang residente ng Quezon City na nagpositibo sa Mpox. Ayon sa Quezon City Health Department Epidemiology and Surveillance Division, may local travel history ang pasyente na naka-admit ngayon sa San Lazaro Hospital. Minomonitor na raw ng Q C L G U ang labinlimang nakasalamuha na pasyente. Ang lima ay patuloy na nagpapagaling. Dahil skin-to-skin contact ang paraan ng pagkahawa ng Mpox, dapat na nga ba ulit magkaroon ng social distancing para maiwasan ang pagkalat tulad ng COVID nineteen?
Hindi natin nakikita ang pangangailangan ng social distancing. Airborne si COVID nineteen. Si Mpox is skin to skin. Kahit ikaw ay one inch apart, basta hindi nagdidikit yung balat at ang iyong, ah, hingahan ay hindi kayo naghihingahan sa muka, hindi mo makukuha si Mpox.
Iwasan daw muna ngayon ng beso-beso.
Talagang lalapit mo talaga yung ilong mo tsaka yung bibig eh, tsaka yung pisngi sa pisngi. So, skin to skin ka na, naghingahan ka pa.
Eh paano naman yung mga pasahero sa M R T, bus at jeep na magkakatabi?
Magsuot tayo ng face mask in that situation. At isa pa, magsuot ng jacket para nakatakip yung ating mga bisig. Magpantalon imbis na magpalda or mag-shorts para nakatakip rin yung ating mga hita.
Tanggalin na lang daw ang jacket kapag malayo na sa siksikan ng mga tao. Paglilinaw ng D O H, nangyayari lang ang hawahan kapag may sintomas. Ngayong linggo, maglalabas daw ang D O H ng specific guidelines para sa mga establishmento para maiwasan ang Mpox. Sa mga lalabas at papasok naman daw ng bansa, kakailanganin na mag-fill out ng e-travel form, kung saan ilalagay kung may sintomas ka tulad ng rashes, blisters at vesicles. Wala raw mandatory isolation at pwedeng umuwi ang Mpox suspect habang hinihintay ang resulta. Giit ng D O H, very manageable ang kaso ng Mpox sa bansa. Para sa G M A Integrated News, Nico Waje, nakatutok twenty-four oras.
Sa pagtatapos po ng Agosto o ang buwan ng wika, hindi dapat matapos ang ating pagpapahalaga sa ating wika. Sinisikap po ngayon isalba ang apatnapung katutubong wika sa bansa na nanganganib na mawala dahil kaunti na lamang ang nakakaalam. Nakatutok si Nico Waje.
Ika nga ni Gat Jose Rizal, ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay higit pa sa hayop at malansang isda. Pero paano kung wala na o namatay na ang wika? Ayon sa UNESCO, ang isang wika ay alive o active kung dalawandaang libong nagsasalita o gumagamit nito. Kung mas mababa sa bilang na yan, nanganganib na ang wika. May sandaan at tatlumpung wika ngayon sa Pilipinas ayon sa Komisyon sa Wikang Filipino. At anila, apat na po ang nanganganib ng maglaho.
Numero uno rito ang wikang Arta ng mga taga-barangay Disimungal sa Nagtipunan, Quirino, na sasampu na lang ang nagsasalita. May apat na katutubong wika na wala nang nagsasalita.
Isa po sa pangunahing rason kung bakit nanganganib ang wika ay yung pag-alis mo sa iyong ancestral domain.
Kadalasan daw sa mga katutubong nakikipagsapalaran, mas sinasambit na ang wika sa pinupuntahang lugar. Kung hindi na sila babalik sa komunidad, mahihinto ang paglaganap at pagtuturo ng kanilang wika. Kaya naglunsad ang K W F ng mga proyektong magsasalba sa mga wikang nanganganib, gaya ng pagtatayo ng Bahay Wika. Dito ay tinuturo sa mga kabataan ang kanilang katutubong wika bago pa sila pumasok sa formal school. Inumpisa nito noong two thousand eighteen sa Barangay Bangkal sa Abucay, Bataan.
Kami, pag sa bahay, wikang katutubo. Ultimo pong mga anak ko, wikang katutubo. At yung mga teacher, sinasabi namin na sila ay nakipamuhay sa community namin, tinuturuan ay katutubo, kailangan mag-aral sila ng wikang katutubo.
Labindalawang I P communities po ang Magbukon dito sa Bataan. Magbukon po ang gamit po namin sa bahay at iyon po ang isang sikreto na mapreserba mo po ang wika ay unang-unang gamitin sa bahay.
Nagtatayo rin ito sa Negros at Casiguran, Aurora.
Isang matagalang programa po kasi ang pagbuhay sa isang nanganganib na wika o muling pagpapalakas dito.
Para sa G M A Integrated News, Nico Waje, nakatutok twenty-four oras.
Isang patay at tatlong sugatan sa pamamaril sa loob ng isang ospital sa Dasmariñas, Cavite. Base po sa investigasyon, pinasok ng tatlong lalaki ang ospital at binaril ang biktimang nasa emergency room. Naaresto ang isa sa mga suspect. Patuloy namang tinutugis ang dalawang nakatakas sakay ng motorsiklo. Sinusubukan pa namin makuha ang panig ng ospital pero hindi makontak ang kanilang pamunuan.
Mahigit walong libong automated counting machines o A C M ang nai-deliver na sa bagong COMELEC warehouse sa Biñan, Laguna. Ininspeksyon ng mga A C M kung kumpleto ang mga kasamang accessories tulad ng power cables, adapters at privacy screen. Ayon sa COMELEC, hiwalay pa ang delivery ng baterya ng mga A C M dahil mahigpit ang mga shipping ng mga ito. Nasa dalawampu't apat na libong A C M na ang nasa bansa, mahigit labimpitong libo naman ang nasa warehouse at pitong libo pa ang nasa customs. Target na makumpleto ang delivery ng mahigit isandaang libong A C M sa Disyembre. Dadaan sa hardware acceptance test at lab test ang mga makina ngayong buwan para malaman kung gumagana ng maayos. Natapos na ngayong araw ang Register Anywhere program ng COMELEC, pero paalala ng komisyon, hanggang September thirty ang voters registration. Hinihikayat din nilang muling magparehistro ang nasa three o five point three million na deactivated o wala na sa voters list.
Mas maningning ang hapon next month sa premiere ng Filipino adaptation ng hit Korean series na Shining Inheritance. Ilan sa cast ng serye emosyonal lang ipakilala sa media launch. Narito ang aking chika. Formal lang ipinakilala ang cast ng Filipino adaptation ng two thousand nine hit Korean series na Shining Inheritance. Hits close to home para kay veteran actress Connie Reyes ang kanyang pagganap dahil isa na siyang lola. Isang milestone daw ang serye para sa kanya.
Yung character na may dementia, may Alzheimer's, ganun. Challenge para sa akin yun. It's another challenging role. So I was really just excited to portray Aurea de la Costa.
Dugot pawis naman ang puhunan ni Kate Valdez lalo na sa maraming eksenang maaaksyon.
Yung isang trailer na may basura scene kami. Grabe, two versus one yun. Siguro almost an hour yun namin kinunan kasi hog siya. Nahilo talaga ako after. Ganun pala yung feeling pag pinagtutulungan ka.
Makakasama rin sina Paul Salas at Michael Sager.
Sa mga diehard fans ng Shining Inheritance, nilove din nila yung character na ito eh, si Francis.
Ang gusto ko lang gawin is give justice to the what the characters did previously, but of course, itong Filipino adaptation.
Naging tuksuhan naman sa media conference ang pagkakalink ni Kyline Alcantara kay Kobe Paras, lalo't usap-usapan ang mga kuha kung saan nakakandong si Kyline sa binata. Inamin na rin ni Kyline na ipinakilala na niya si Kobe sa kanyang co-stars.
Actually, wala naman po akong dapat explain. Alam nila na yung nangyari na yun, it was super short lang at na-videohan at nag-aasaran lang po talaga.
Is this a what you see is what you get moment?
I'm always like that naman po. I'm always like that. I don't explain myself.
Kasama rin sa Shining Inheritance sina Roxy Smith, Aubrey Miles, Wendell Ramos at marami pang iba. Present din sa media conference ang G M A Executive sa pangunguna ni G M A Senior Vice President for Entertainment Group Lilibet Rasonable. Mapapanood na ang Shining Inheritance simula September nine sa G M A Afternoon Prime.
Daan-daan libong mga patay na isda ang naglutangan sa isang tourist port sa Greece. Mga freshwater fish ito na namatay matapos anurin sa bahagi ng Pagasetic Gulf dahil sa bahang dulot ng bagyo.
Ikinabahala ng mga residente ang banta sa kalusugan niyan at ang maaaring epekto sa iba pang marine species doon. Nasa apatnapung tonelada na ng mga isda ang natanggal. Handang humarap sa mga kaso si Pastor Apollo Quiboloy kung ipapangako raw na hindi siya ibibigay sa Amerika. Yan ang sinabi ng kanyang kampo. Sa ikawalong araw naman ng paghahanap sa kanya, nakapaskil o nagpaskil ang pulisya ng wanted poster sa mismong bakod ng compound ng Kingdom of Jesus Christ. Nakatutok si Jonathan Andal.
Ipinaskil ng mga pulis ang wanted poster ni Pastor Apollo Quiboloy at mga kapwa-akusado nito sa bakod mismo ng K O J C o Kingdom of Jesus Christ Compound sa Davao City. Pero kaagad itong ipinatanggal ng isa sa mga abogado ng K O J C na nakasagutan pa ang mga pulis. Sa huli, ipinaskil na lang ang mga wanted poster sa labas ng compound. Kaninang madaling araw, muling ginamit ng P N P ang Proton Elic L B eight, isang high-sensitivity metal detector sa loob ng holding room ng K O J C Cathedral para madetect ang mga nakabaon na metal. Walong araw na ngayon ang paghahanap kay Quiboloy sa K O J C compound. Kamakailan, sinabi ng kampo ni Quiboloy na haharapin niya ang mga kaso sa kanya kung gagawa ng kasulatan si Pangulong Bongbong Marcos na hindi siya ibibigay sa Amerika. Pero sabi ng D O J, hindi nila mapapangako yan dahil may extradition treaty ang Pilipinas at Amerika.
Kasi obligasyon natin, meron tayong extradition treaty eh. So, yung sinasabi niya na guarantee, no one in government can, can give that guarantee, strictly speaking.
Sagot naman ng abogado ng K O J C, kung pagbabasihan ng Section forty-eight ng R A one one four seven nine, merong ban o pagbabawal sa extraordinary rendition para sa mga akusado o convicted sa terorismo. Paano pa raw kaya sa kasong human trafficking? Sabi naman ng kaalyado ng mga Duterte na si Attorney Salvador Panelo, nakausap niya si Quiboloy walong buwan na ang nakararaan. Natatakot daw itong madukot ng Amerika, kaya tiwala siyang hindi raw ito lalabas ng bansa.
Nakausap ko yun si Pastor Quiboloy. I think eight months before this happened. Eight months ago. Nagsumbong na siya sa akin. Sabi niya, alam mo Sal, yung mga kaso ko sa Amerika, galit sila sa akin. At ang latest na impormasyon ko, i-rendition nila ako. Ah, you mean yung ina-abduct. Tapos dinadala sa isang lugar, pinapatay nila. Oo, gagawin nila sa akin yon. Kaya natatakot ako para sa sarili ko. That's one reason sa tingin ko kung ba't ayaw niyang lumabas.
Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, twenty-four Oras.
Iginiit ng legal counsel ng Kingdom of Jesus Christ na violation sa property rights ang umano'y drilling operation sa P N P sa kanilang compound. Sa isang news conference, sinabi ni Attorney Israelito Torreon na tinangka umanong kunin ng SWAT team ang scanner sa K O J C compound. Illegal din daw ito sa ilalim ng Article four thirty-five ng New Civil Code. Dagdag ni Torreon, unnecessary deprivation of the property rights of an owner din daw ang pagbabawal sa mga K O J C members na pumasok sa kanilang katedral.
That there was no legal ground for the SWAT team. Why? SWAT team can only be invoked pursuant to uh, the P N P Memorandum Circular if there is a if there is a need for uh, lethal force to be employed. There was no terrorism action here, no kidnapping, no murder reported. So therefore, there was no reason for SWAT team to enter.
Sinusubukan pa makunan ng reaksyon dito ang P N P.
Wala pa isang linggo matapos banggain at bombahin ng tubig na mga barko ng China ang B R P Datu Sanday, hinaras naman nila ngayon ang ating barkong B R P Teresa Magbanua. Ayon po sa Philippine Coast Guard, tatlong beses sinadyang banggain ng China Coast Guard Vessel five two zero five ang barko ng Pilipinas kahit wala itong ginagawang provocation. Nitong Abril pa, nagbabantay sa Escoda Shoal ang ating barko. Limang Chinese Maritime Militia vessel, tatlong Chinese Coast Guard vessel at dalawang Chinese Navy rin ang pumalibot dito. Wala namang nasaktan sa mga sakay nito. Pero ang China Coast Guard, ibinabaling ang sisi sa Philippine Coast Guard. Ang barko raw natin ang sadyang bumangga sa barko ng C C G. Muli rin binalaan ng China ang Pilipinas na tanggalin ang ating barko roon dahil bahagi raw ito ng soberanya nila. Sa kabila po ng mapanganib na aksyon ng C C G, hindi raw aalis o magwi-withdraw ang P C G.
This is the commitment of the Commandant to the President that uh, despite of the harassment, the bullying activities, and um, escalatory action of the Chinese Coast Guard, the Philippine Coast Guard vessel Teresa Magbanua or any other replacement of the vessels, there will be no reason for us to uh, withdraw our Coast Guard vessels there.
Umabot po sa Visayas ang kampanya kontra iligal na Pogo. Mahigit isang daang dayuhan ang naaresto sa sinalakay na Pogo Hub sa isang resort sa Lapu-Lapu City sa Cebu. Isa sa ilalim sila sa inquest proceedings at pansamantalang idedetine bago ipadeport. Kasama sa operasyon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at iba pang ahensya ang D S W D para tumulong sa mga posibleng biktima ng human trafficking. Naniniwala ang Bureau of Immigration na dapat ihabla ang may-ari ng hotel dahil sa pagkupkop ng mga iligal na dayuhan.
Bukod sa pagiging kapuso hunk, certified mapagmahal din sa fur baby si Sparkle Star Ahron Villena. May tips din siya sa pag-aalaga ng kanyang mga fur babies. Watch this. Meet Cody, Kilo, and Loki. Ang mga white dogs ng certified fur parent ng Sparkle artist na si Ahron Villena. Malaki daw ang naitutulong ng kanyang mga alaga sa mental health ni Aaron, kaya super love niya ang mga ito.
Importante raw para kay Aaron ang magkaroon ng time to socialize ang mga pets.
Kailangan mo din ilabas yung mga dogs mo eh. Masanay sila sa mga tao, masanay sila sa mga ibang dogs kasi sometimes yung iba parang talagang bahay lang talaga lagi.
Once a month daw niya dinadala ang kanyang dogs sa mga park at pet play area, kung saan nakaka-exercise din sila. Pero maingat daw si Aaron. Sinisiguro niyang kumpleto ang anti-rabies shots at iba pang bakuna ng mga alaga.
Yun yung pinaka-fear ko na baka mamaya biglang nilabas ko nagkaroon ng something disease ng yung sa pang-dog, di ba?
Paalala ni Aaron, maging responsible fur parent. Siguraduhin kumpleto ang checklist kapag lalabas ng bahay. Para enjoy na ang pets, hindi pa perwisyo sa iba.
I make sure naman na lagi akong kumpleto sa gamit nila. Lagi akong may diaper, lagi ako may leash and uh, water na dala para and poop bag, lagi ako may dala.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.